Eh, ano yung sinasabi mo tungkol sa Laguindingan?
Hindi, ano na, nag-signing na sila. At may sinabi si DOTR Secretary Jimmy Bautista na yung private sector, sino ba, Aboitiz, will have to first modernize the airport before being realized, before instituting any pagtataas sa presyo ng mga services at mga ano, kailangan i-modernize muna based on the TOR.
Eh, bagong tayo yan ah. Ano pang kailangan i-modernize? Anong kailangan i-modernize dyan? Eh, bagong tayo yan.
It's so modern, they can no longer modernize it.
Kaya nga, pinag-interesan yan eh. Kasi bagong-bago yung airport na yan. Wala ka nang kailangan gawin.
Yung tatlo na yan. Laguindingan, Panglao, Bicol, yan.
Yun lamang ang kondisyon niya. You have to modernize.
Oo, para well, modernize siguro, imo-modernize pati yung mga air traffic controls,
Sa inyo na yan.
Meron na yun.
Meron na.
technology, and
Meron, meron.
Kompleto yan, pare.
all that.
Kompleto yan. Umaandar yung airport na yan without any hitch.
Yeah.
Bagong-bagong building yan. Napakalaki ng area niyan. Baka ibig niya sabihin i-modernize. Eh sige, pa-lease out niyo na yung mga area.
You can go ahead.
You can go ahead and lease and make money out of it.
Oo. Kasi pati yung mga instrumentation yan, kompleto eh.
Mhm.
It's just there.
They have now to pour investments to upgrade airport facilities.
Oo.
Alin doon? Be specific.
Oh, be specific.
Oo, para ka nang si ano niyan eh. Ha? Pang human rights. Wala muna raw increase in
Right, terminal fees, mga gano'n.
terminal fees.
Siguro ang pinakamagandang gawin ng Department of Transportation, ilista.
Ano?
These are the existing facilities and amenities of this particular airport.
Ayan.
1, 2, 3, 4. Ito ang gusto namin mangyari.
Ito ang mga gagawin nyo.
Gagawin nyo bago kayo magkaroon.
Eh, walang ganun daw. Kasi ano sila eh, nung nag-bid sila, generic yung, kumbaga, open-ended o unsolicited.
Unsolicited. Unsolicited eh.
Unsolicited, wala po naka-specify doon kung anong gagawin nila.
We will modernize. Yan na.
No, we will operate it.
We will operate and modernize and then we will charge additional fees. Yan.
Ganun na. So walang specific po dyan. Yun ang mali dyan.
Buti pa pala yung tubig ano, may mga term sila, ire-reduce yung non-revenue water, yung, 'di ba, yung bang improve yung production ng filtration plant, mga gano'n.
Oo. Yes, mga ganon, meron. Ito, very, very,
Ito wala 'no?
hindi, yung ano, very ano yan, very accommodating. Kasi, oo nga, hindi.
Accommodating.
Modernize eh. Oh, if you are going to modernize, dilagyan mo ng ano, plants.
Mhm.
Hindi, inamin naman ni Secretary Jaime Bautista ng Transport na kapag nag-privatize ka, automatic tataas ang fee.
Mhm.
Inamin niya yan. Pero hindi raw immediately.
Yes, but you have to be very specific. Like,
Ang ngayon po, kailangan paliwanag ano yung kailangan nilang gawin dyan sa airport na yan kung bakit ang gobyerno ibinigay sa kanila. Ano ba responsibility niya concessionaire na yan?
At saka yung mga timeline.
Ano kailangan nila itayo?
Every 2 years ba? Every 3 years, ganito, ganyan, nakatayo na itong ganito. Kasi in the case, for example, of Mactan and in NAIA, very specific yon. In the case of NAIA, for example, ang dami mong ayusin. Baggage, bridges, transport, eh, ayan.
Ayan, specified dyan doon sa bidding, sa terms.
Very, sa terms.
Dito ba meron ganon?
Yun na nga, yung unsolicited kasi yan eh.
Specified? Wala.
So, the idea is to modernize.
Ang sabi niya, they will invest billions of pesos eh.
Kung unsolicited rin lang pala yan, ay ganito dapat ang nakalagay doon at the very least. I want this particular Laguindingan Airport to be, in the next 5 years, to be just like Changi. Yan.
Ah, ganon.
Very specific.
Ang aim daw ng concession, noong kasi nag-submit sila, i-increase ang capacity to 6 million.
Oh, that's a deliverable, that's a target.
May time frame ba?
Wala.
Ewan ko, wala ba? Hindi,
Wala eh.
Wala.
muna, akala ko naman eh, may susunod na yun.
Wala, wala, wala.
Wala, walang time frame. Oh.
At saka, it is not the,
Kasi mag-i-increase ka ba ng 6 million, eh may market ka ba for 6 million?
it is not the,
Ah.
hindi yan pwede maging ano yan, ibigay mo yan doon sa concession, ibinigyan mo ng concession for the airport because the airport will not just bring by itself the travelers.
The passengers?
Hindi mangyari yun.
Oh. I-increase daw yan sa 6 million yung capacity. Oh, meron ka airport for 6 million. Meron ka bang pasaherong 6 million?
Oh. Oh, yeah.
Di ba? Ang increase po ng capacity, eh sinusunod lamang yung projected demand.
Naman, oo.
Meron bang projected demand na 6 million? Eh, through time. Baka.
Oo.
Baka, ha?
And in how many years?
Oo. Depende po yan kung ano nangyayari sa economy ng Northern Mindanao.
You know.
Ngayon, kung matumal ang economy, tingin mo may travelers doon. Matumal ang tourism.
Yeah.
Maraming factors na ipipredict na. Kung nangako sila, i-increase nila yung capacity to 6 million passengers. Eh, kailan?
Yun na nga.
Ah. Meantime, gumastos ang gobyerno, in-upgrade yung airport, nilipat, nilagay sa malaking lugar, magandang bagong building, kompleto sa equipment. Mula ngayon, yung kita niyan, mapupunta na sa Aboitiz Infra.
Oo.
Ayan.
Ano yan?
Yun ang maganda dyan.
Hindi yan, ang Aboitiz Infra, hindi yan magbabayad ng utang na nakuha natin dahil binild natin yung Laguindingan. Hindi sila.
Ha?
Tayo magbabayad ng utang.
Oo, gobyerno, siyempre.
Eh sa bagay, tayo ng utang eh.
Tayo ng utang, di naman sila eh.
Oo, tayo ng utang, so bayaran natin utang.
Babayaran natin. Yung ano, sila eh magpapasasa lang.
Bakit hindi sinasabi ng DOTR magkano yung ibibigay nitong Aboitiz Infrastructure sa gobyerno? Ngayon napunta na sa kanila yung airport. Hindi kamukha doon sa NAIA, ha? 100, ano?
Hindi, eight, ano sila?
Sa simula pa lang, ilang?
80% eh.
80% ng kita, ng gross.
Of the revenues. Ibabalik sa gobyerno yun.
Ibibigay sa gobyerno. Bakit dito sa deal na to, wala man lang ganon na sinasabi?
Eh, nag-bidding yun eh. Ito, unsolicited eh. Eh, bakit? Are we, ano? It's an unsolicited.
Eh, ano ba ibig sabihin ng unsolicited proposal? Palakasan.
Are we obliged? It's an unsolicited proposal. If the government accepts our proposal, it was unsolicited.
Hindi ko problema yon.
They did not solicit. Eh, problema niyan. They did not even specify kung anong kailangan kong gawin.
Ah, hindi ko problema yon. So, palakasan yon pag ganon.
Basta ako magmo-modernize.
Kailangan may connect ka sa gobyerno.
Sa galing mo, you are very creative, you will now define in your own terms what modernization means.
Ay?
Yan. Yan ang unsolicited proposal.
Ay?
I will modernize Laguindingan Airport.
Ay! Ah, tapos.
What do you mean modernize? Ito, naglagay ako ng mga planters.
Modernize. 6 million.
Anong planters?
Oh, ano bang...
Paabuti ko
Ah, landscaping ang gagawin mo.
Oh.
6 million ang capacity niyan.
Yan. Oh.
Oo. Kailan? Pag umabot na 6 million, magiging 6 million ang capacity.
Oh, million. Yeah, oh. Sigurado yan. <laughs> Unsolicited nga eh.
Ay, nako po.
Hindi, runways, wala bang idadagdag o nakalagay na ro'n, ah?
Nakalagay na dun eh. Ang laki-laki na nga ng ano niyan eh. Super hectareage.
Bagong-bago yun, pare.
Bagong-bago.
Pero ang talagang prospect niyan, yung buong area ng airport, ang laki ng area niyan.
Real estate yun.
Mhm, mhm.
Siyempre, marami magkaka-interest mag-locate doon. Malapit ka sa airport eh.
Mm.
Kasino ba naman yung boss? Pwede ba ako dyan? Isang airport hotel
Yan.
Mhm.
na may casino? Pwede ba ako dyan? Ganon.
Ito. Kung akin na itong 50 hectares na ito, at ito lang naman yung airport, gagawin kong township ito. Ayusin ko ito, lahat, etc. I will make it the Clark of Northern Mindanao.
Really?
So vision, vision.
Vision. What you are buying into is a vision. A modern airport in Northern Mindanao. Yan.
Eh paano sino magbabayad ng utang? Babalik ako doon. Na inutang natin para maitayo yan.
Gobyerno. Gobyerno.
Gobyerno.
Ikaw, Juan de la Cruz o Jonathan de la Cruz.
Oh. Sasama ka ba sa pagbabayad ng utang? Nagbabayad ako ng tax.
Ay, galing ah. Sarap ng mga ganun.
In the meantime, apply na lang ako ng privileges dito dahil gagawin kong eco zone ito.
<laughs> Marami na.
Plus may incentives dapat 'to and all that, ano.
Oh, pwedeng CHESA, pwedeng eco zone.
Actually, sobrang ang boom ng Cagayan de Oro City as a commercial ano no, venture.
Yes.
Kasi po daanan niya ng trade.
Malakas ang agriculture dyan.
Kumbaga yan ang agriculture trade yan.
And manufacturing.
But that's regional.
Mhm, mhm.
Ang magiging service dapat nung airport, yung trade ng region ng Northern Mindanao with the other regions.
Airport na yan, international.
Yung pong inside the region, malakas yung Cagayan de Oro yung trade inside the region. Ang airport yan, kailangan yung palitan ng negosyo between the Northern Mindanao as a region, let's say with Luzon, with Cebu, yung ganyan.
And the other area. Yan, mga ganon. Cebu. And even international. Kasi international airport nga yan.
Is that happening anytime soon?
Mhm, mhm.
We will promote
You will promote tourism.
tourism.
Okay. Very good. Thank you.